Kung mahigit na sa 60 taon ka na, may kailangan akong sabihin sa iyo na maaaring maging isang malaking gulat. Halos lahat ng iyong pinaniwalaan sa buong buhay mo tungkol sa tagumpay, pera, at kaligayahan ay kasinungalingan.
There's no direction.
Kasinungalingan.
There's no understanding.
Pinaniwala ka ng mundo na ang pagtanda ay nangangahulugan ng pagsuko, pagtanggap sa mga limitasyon, at pagpapababa ng iyong mga pangarap.
If you only understood
Ngunit ang katotohanan ay ang kabaligtaran. Ipinapakita ng batas ng vibration na ang edad ay hindi hadlang, ito ay isang bentahe, kung alam mo kung paano ito gamitin.
one of those is on your mind, and it's a beautiful picture, bang, you got
Sa edad na 60, maraming tao ang may tahimik, halos hindi napapansing paniniwala na huli na para magbago. Ang paniniwalang ito ay parang anino na sumusunod sa bawat desisyon, bawat hindi natupad na pagnanais, bawat pangarap na inilagay sa isang drawer.
stop it and say, I'm freeze that idea in my mind.
Ngunit natutunan ko, sa mahabang panahon, na ang tunay na kaaway ay hindi ang panahon, hindi ang edad, hindi ang mga pangyayari. Ang tunay na kaaway ay ang pananaw na naipasok sa loob mo mula pagkabata.
Either years or here will begin at
Nang tayo'y isinilang, ang ating isipan ay parang isang matabang lupa, ganap na bukas, at lahat ng ating naririnig, nadarama, at nararanasan ay nagiging mga binhi na itinatanim sa loob ng lupang iyon. Ang problema ay marami sa mga binhi na ito ay hindi natin pinili. Inilagay ito ng ating mga magulang, ng mga guro, ng lipunan. Marahil ay narinig mo na kailangan mong makontento sa maliit, na ang pera ay mahirap kitain, na ang mga taong mapalad o nakapag-aral lamang ang nakakapagtagumpay.
once moving yourself in a most convenient and appropriate physical form.
Ang mga ideyang ito ay pumasok ng malalim, at sa paglipas ng panahon ay naging pananaw na tahimik na gumagabay sa iyong mga pagpili hanggang ngayon. Alam ko ito dahil naranasan ko ito mismo. Sa loob ng mahabang panahon, nagtrabaho ako sa mga trabahong hindi nakakapagbigay ng kasiyahan, mga trabahong para lamang mabayaran ang mga gastusin. Nagpalit ako ng gulong, naglinis ng sasakyan, ginawa ko ang anumang oportunidad na lumitaw.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, any idea that is held in mind
At kahit na gayon, hindi ko pa rin nararamdaman ang pagiging mas maayos. Ang katotohanan ay, sa kaloob-looban ko, naniniwala ako na iyon ang nararapat sa akin, dahil iyon ang naprogram sa akin. Hindi ko nakikita ang ibang paraan, dahil ang aking isipan ay paulit-ulit lamang na inuulit ang mga pattern na aking nasipsip mula pagkabata. At gusto kong pag-isipan mo ngayon, ilang beses mo nang hindi ginawa ang isang bagay dahil naisip mo na hindi na oras para dito, o hindi ito para sa akin.
that's available. Vitally important. You've got to understand, your imagination
Ilang beses mo nang nilunok ang pagnanais na subukan ang isang bagong bagay dahil naniniwala kang nakakulong ka sa isang buhay na hindi mo mababago. Hindi ito ang iyong may gulang na konsensya na gumagawa ng mga desisyon. Ito ay ang iyong pananaw, isang otomatikong pagprograma na nagdedesisyon para sa iyo. Ang pinakakagulat-gulat ay ang pananaw na ito ay gumagana tulad ng isang hindi nakikitang puwersa. Kahit na matuto ka ng mga bagong bagay, kahit na magbasa ka ng magandang libro, manood ng isang panayam, o maunawaan sa intelektual kung paano dapat kumilos, madalas na ang iyong mga resulta ay nananatiling pareho.
somewhere, you're going somewhere. Your imagination is taking you
Para bang may hadlang sa pagitan ng iyong nalalaman at ng iyong ginagawa talaga. Ito ang bigat ng pananaw.
At dahil dito nakikita natin ang napakaraming taong matatalino, masisipag, na nagsikap ng matagal na taon, na umabot sa katandaan na nababahala pa rin sa pagbabayad ng isang mortgage o sa pamumuhay na may takot na hindi sapat ang pera.
Someplace And when you see something, there is a place.
Naranasan ko ang pagkabilanggo sa mental na ito at alam ko kung gaano ito kasakit.
Stop.
Hindi ito tungkol sa kakulangan ng kakayahan o katamaran o edad. Tungkol ito sa pagiging nakakulong sa isang pagprograma na otomatiko ang paggana. Kung tinuruan kang maniwala na ang pera ay kulang, ang iyong buhay ay magpapakita ng kakulangan. Kung tinuruan kang maniwala na mali ang magnais ng higit pa, mabubuhay ka na may kasalanan sa pagnanais na umunlad. Ngunit mayroong isang katotohanang nagpapalaya, ang pananaw ay hindi permanente.
I do. Listen, I told you this before.
Maaari itong baguhin.
In
At ang pagbabago ay hindi nagsisimula sa edad, hindi nagsisimula sa kalagayang pinansyal, nagsisimula ito kapag nagpasya kang tanungin ang mga lumang paniniwalang ito. Nagawa ko lamang baguhin ang aking buhay nang mapagtanto kong hindi pa huli para i-reprogram ang aking sarili, kahit na walang pag-aaral, kahit na walang diploma, kahit na wala akong anumang bagay maliban sa isang matinding pagnanais na baguhin ang aking realidad. Ngayon ay tinatanong kita, ilang beses mo nang tinanggap ang isang ideya dahil lamang sa mukhang iyon lamang ang opsyon?
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in
Ilang beses mo nang hinayaan na mas malakas ang takot kaysa sa iyong kagustuhan? At kung, simula ngayon, sisimulan mong tanggihan ang lahat ng mga ideyang nagsasabing huli na, na hindi na posible. Paano magiging iba ang iyong buhay? Sa puntong ito, ang edad ay hindi na isang pasanin at nagiging isang bentahe. Sapagkat, sa edad na 60, sapat na ang iyong naranasan para mapagtanto na maraming bagay ang sinabi sa iyo na walang kabuluhan.
that car, home. And it's always a daydream.
Nakita mo na ang pagsisikap na walang kamalayan ay hindi humahantong sa kalayaan. At dahil sa napakarami mo nang naranasan, maaari mo nang makita ang pananaw ng malinaw at magpasya na huwag nang kontrolin pa nito. Maaari kong tiyakin sa iyo, sa aking sariling karanasan at sa libu-libong taong aking natulungan na posible ang pagbabago. Hindi mahalaga kung gumugol ka ng mga dekada na namumuhay sa ilalim ng parehong mga limitasyon. Kung babaguhin mo ang pagprograma na nagpapakain sa iyong isipan, ang iyong mga resulta ay magsisimulang magbago rin.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in
Ang edad ay hindi ang problema. Ang problema ay ang patuloy na paniniwala na ang naprogram sa iyo ay ang ganap na katotohanan. Kapag sinimulan mong piliin ng may kamalayan kung ano ang iyong tatanggapin at kung ano ang iyong tatanggihan, ang laro ay magbabago ng lubusan. At ito ang pagpipili ang may kamalayan na paulit-ulit na ginagawa araw-araw na nagbubukas ng daan para sa isang bagong buhay.
There's no direction. There's no understanding. If they only understood.
Isang buhay na hindi na sumusunod sa lumang pagprograma, ngunit ginagabayan ng iyong tunay na nais na maranasan. Sapagkat sa huli, ang pananaw ay hindi kung sino ka.
Ito ay ang kwento lamang na pinaniwala kang totoo. At ang mga kwento, kapag tinanong, ay maaaring muling isulat anumang oras. Ang lahat sa universo ay enerhiya. Ganap na lahat. Mula sa iyong katawan hanggang sa upuan na iyong kinaupuan ngayon, mula sa punong lumalaki sa labas hanggang sa saloobing dumaan lang sa iyong isipan.
When one of those questions from your mind and it resembles something bad like that,
Ang bawat detalye ay may tiyak na dalas ng vibration, na parang isang istasyon ng radyo. At ito ang dalas na tumutukoy sa iyong inaakit sa iyong buhay. Maraming tao ang gumugugol ng mga taon na naniniwala na ang mga pangyayari ay bunga ng pagkakataon, na ang ilan ay mapalad at ang iba ay hindi, ngunit ang katotohanan ay walang nangyayari sa pamamagitan ng pagkakataon. Ang buhay ay tumutugon sa vibration na iyong inilalabas, kahit na hindi mo namamalayan.
stopping and saying, I'm doing it. Freeze that idea
Natuklasan ko ito sa isang masakit at nagpapalayang paraan. Sa loob ng maraming taon, nag-vibrate ako ng kakulangan. Iniisip ko ang mga bayarin na babayaran, nababahala ako sa hinaharap, inuulit ko sa sarili ko na ang pera ay mahirap, na ang mga oportunidad ay bihira. At ano ang nangyari? Higit pang mga utang, higit pang mga paghihirap, higit pang mga pintuang nagsasara. Nang simulan ko lamang baguhin ang aking mental na dalas, nang sinadya kong makita ang aking sarili bilang maunlad bago pa man ito mangyari, nagsimulang magbago ang lahat.
and your client before you close a sale. Any idea that is so kind
Wala akong diploma, walang karanasan, ngunit sinimulan kong makita ang aking sarili bilang isang matagumpay na tao. At sa maikling panahon, nakapagtayo ako ng isang kumpanya ng paglilinis na nagbigay sa akin ng mahigit $100,000 sa unang taon. Hindi ito himala. Ito ay vibration. At marahil ay magtatanong ka, paano ko makontrol ang vibration na aking inilalabas?
that's emphasized, that's either feared or revered, will begin
Ang sagot ay nasa isang bagay na napakasimple at sabay na napakalakas, ang iyong mga iniisip at ang iyong mga emosyon. Ang bawat pag-iisip ay lumilikha ng isang emosyon, at ang bawat emosyon ay enerhiya sa pagkilos. Kapag patuloy mong iniisip ang ayaw mo, ang takot na mawalan, ang pakiramdam ng pagkabigo, pinapakain mo ang isang vibration na magdudulot lamang ng higit pa rito. Para itong pag-tune sa isang istasyon ng radyo, kung i-tune mo ang radyo sa isang dalas ng masasamang balita, huwag mong asahan na marinig ang masayang musika.
to change themselves in the most convenient and appropriate physical form.
Ang parehong lohika ay nalalapat sa iyong buhay. Ngayon ay gusto kong balikan mo at pag-isipan, ilang beses mo na bang naakit ang mga sitwasyon na, sa paano man, ay sumasalamin sa iyong kalagayan. Nang nababahala ka, mas maraming problema ang lumilitaw. Nang masaya ka at puno ng pag-asa, tila may mga hindi inaasahang oportunidad na lumilitaw mula sa wala. Hindi ito pagkakataon, ito ay ang batas ng vibration sa pagkilos.
Nail it, because that's what I'm going to do. Listen, don't get into
At gusto kong isipin mo ang isang bagay na mas malalim. Kung ngayon ay nag-vibrate ka ng takot sa katandaan, takot sa kakulangan ng pera, takot sa pagkawala ng kalusugan, ito ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong nararamdaman ngayon, ngunit nagbubukas ng daan para sa mga sitwasyong ito na mahayag sa iyong realidad. Ang iyong kinatatakutan ay iyong inaakit sapagkat ang vibration ay hindi nakikilala sa pagitan ng gusto mo at ng ayaw mo.
Tumutugon lamang ito sa kung ano ang pinakamalakas sa loob mo.
Someplace in the universe. And when you see something, there is choice.
Nakita ko ang mga kilalang tao at ordinaryong tao na lubos na binago ang kanilang buhay sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng kanilang vibration.
Stop.
Isipin, halimbawa, si Oprah Winfrey. Nagmula siya sa matinding kahirapan na ang lahat ng mga kondisyon ay laban sa kanya, ngunit mula sa murang edad ay sinimulan na niyang makita ang kanyang sarili bilang isang taong may tadhana para sa isang mas malaking bagay. Ang kanyang vibration ay palaging nasa kadakilaan, kasaganaan, at layunin.
Now, right now, you've got to understand your imagination
At tumugon ang mundo sa dalas na iyon. Ngayon siya ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang at mayayamang babae sa mundo. Hindi ito swerte, ito ay pagkakatugma. At gusto kong maging tapat, ang parehong batas na ito ay nagpapaliwanag din sa kabiguan ng maraming tao. Ilang mga kilalang tao na nakamit na ang katanyagan at kayamanan, ngunit sa pag-vibrate ng kawalan ng katiyakan, takot, at pagkawasak sa sarili, ay nawalan ng lahat sa mga bisyo, iskandalo, o pagkalugi.
somewhere, you're going somewhere.
Mayroon silang pera, ngunit ang vibration ay nananatiling kakulangan.
Your imagination is taking you.
At hindi maiiwasan na ang buhay ay nagdulot ng mga sitwasyon na sumira sa hindi naaayon sa kanilang panloob na dalas. Ang nais kong maunawaan mo ay ang vibration ay hindi kinokontrol ng kalendaryo, edad, o panlabas na sitwasyon. Kinokontrol ito ng paraan ng iyong pagpili na mag-isip at makaramdam ngayon. Maaari kang maging 60, 70, o 80 na taon at ganap na mabago ang iyong dalas.
There's no direction. There's no understanding.
Ang enerhiya ay hindi tumatanda, nag-aayos lamang ito.
It's only understood
Kung nag-aalinlangan ka, subukan ang isang simpleng ehersisyo. Sa susunod na 3 araw, tuwing umaga, bago ang anumang iba pang bagay, pumikit at isipin kung ano ang magiging buhay kung mabuhay mo ang buhay na iyong ninanais.
when one of those statements is on your mind, beautiful picture of a bank like that.
Damhin na parang totoo na ito. Isipin ang katahimikan ng pagtingin sa iyong mga bayarin at nakikita na lahat ay nabayaran na, ang saya ng paglalakbay kung saan mo man gusto, ang kasiyahan ng paggising ng walang pag-aalala.
Stop it. Say, I'm going to freeze that idea in my mind.
Pahintulutan mong maramdaman ang emosyong ito ng malalim na parang totoo na ito. Gawin ito sa loob lamang ng ilang minuto, ngunit gawin ito ng totoo. Mapapansin mo na ang iyong enerhiya ay magsisimulang magbago.
Emphasize. That's either feared or revered.
At kapag nagbago ang enerhiya, ang mga pangyayari sa iyong buhay ay hindi maiwasang magbago rin.
Will begin.
Ang batas ng vibration ay walang pinagkaiba sa mga naniniwala o hindi naniniwala dito. Gumagana ito para sa lahat, sa anumang edad, sa lahat ng oras. Ang tanong ay, handa ka bang kontrolin ang iyong dalas o patuloy mong hahayaan ang takot, kawalan ng katiyakan, at mga lumang pananaw na magdikta kung ano ang iyong inaakit? Ang pagpipiliang ito ay sa iyo, at sa bawat pag-isip na iyong pinapakain, ay lumilikha ka ng buhay na darating. Maraming tao ang naniniwala na ang formal na edukasyon ay ang susi sa isang buhay na may seguridad at kasaganaan. Gumugugol sila ng mga taon sa mga silid-aralan, nag-ipon ng mga diploma, titulo, sertipiko, naniniwala na ang bawat papel na nilagdaan ng isang institusyon ay garantiya ng isang mapayapang kinabukasan. Gayunpaman, kapag tumingin tayo sa paligid, nakakakita tayo ng isang malaking kontradiksyon.
Andrew Carnegie told Napoleon
Mga kalalakihan at kababaihan na nag-alay ng 30 o 40 taon sa parehong mga kumpanya, na nagsakripisyo, na ginawa ang lahat ng hinihingi sa kanila, ay umabot sa kapanahunan at nagpupumilit pa ring magbayad ng mortgage upang mapanatili ang isang pangunahing antas ng pamumuhay, o nabubuhay na may takot na hindi sapat ang pera sa pagreretiro. Paano ito nangyari? Saan ang pagkakamali? Ang pagkakamali ay ang paniniwala na ang impormasyon na natatanggap ng may malay na isipan, ang nagpupuno ng mga kwaderno at pagsusulit, ay sapat na upang baguhin ang mga resulta. Ang katotohanan ay ang tradisyonal na sistema ng edukasyon ay hindi kailanman nagturo sa atin kung paano haharapin ang ating hindi malay na isipan, hindi kailanman nagturo sa atin tungkol sa mga pananaw. Natanggap natin ang maraming kaalaman, ngunit ang kaalamang ito ay bihirang tumagos ng malalim upang baguhin ang mga programang naipasok sa atin mula pa noong bata pa tayo. At ang resulta ay ang bitag na ito, mga taong may magandang edukasyon na nabubuhay ng pangkaraniwang buhay dahil ang pananaw ay mas malakas kaysa sa anumang diploma. Naalala ko noong sinimulan kong mapansin ang pagkakaiba na ito. Nagtrabaho ako kasama ang mga taong mas nakapag-aral pa kaysa sa akin. Marunong silang magsalita tungkol sa ekonomiya, politika, nakakakilala sila ng mga komplikadong formulang matematikal na hindi ko pa nakita. Ngunit pagdating sa pinansyal na resulta, sa araw-araw na katotohanan, ako, na walang formal na edukasyon, ay umuunlad, samantalang sila'y naghihirap pa rin. Napaisip ako, paano kaya ang isang taong may alam sa teorya ng pananalapi ay nahihirapan pa ring magbayad ng simpleng singil sa kuryente? Doon ko napagtanto na hindi ang kaalaman mismo ang nagbabago ng buhay, kundi kung paano tinatanggap ng subconscious mind ang kaalamang iyon at nagiging aksyon. At alam kong nakita mo na rin ito. Marahil ay may kilala kang naging top student, napakahusay sa lahat ng bagay, pero ngayon, mga dekada na ang nakalipas, ay nabubuhay na may pagkadismaya, nakakulong sa maliit na sahod. At marahil ay mayroon ka ring kilalang walang gaanong pinag-aralan, walang malalaking oportunidad, pero nagtayo pa rin ng kayamanan, nagpatayo ng negosyo, umunlad. Hindi ito isang pagkataon. Patunay ito na ang pananaw ay may mas malaking kapangyarihan kaysa sa anumang impormasyon. At huwag mong isipin na binabawasan ko ang kahalagahan ng pag-aaral. Mahalaga ang kaalaman, pero kapag ito'y konektado sa kung paano mo nakikita ang iyong sarili, sa mga paniniwalang gumagabay sa iyong mga desisyon. Kung hindi, ito ay magiging teorya lamang. Para itong pag-ipon ng mga libro sa estante na hindi naman binubuksan. Ang halaga ay nasa pagbabago ng impormasyon tungo sa bisyon, sa ugali, sa mental na pattern. Kung wala ito, maaari kang magbasa ng 1,000 libro ukol sa pananalapi at mananatili ka pa ring may utang.
Pinatutunayan din ito ng agham.
That build this next home. And it's always
Ipinakikita ng mga pag-aaral sa behavioral psychology na mahigit 90% ng ating pang-araw-araw na desisyon ay otomatiko, ginagabayan ng subconscious mind. Nangangahulugan ito na kahit na mayroong kaalaman, kung ang pananaw na namamahala sa iyong isipan ay kakapusan, kawalan ng seguridad, o limitasyon, ang iyong mga pagpipilian ay magiging refleksyon yon ng hindi mo namamalayan. Para kang nagmamaneho ng kotse na nakabukas ang preno, bumibilis ka, nag-aaral, nagtatrabaho, pero nananatili ka sa isang lugar.
1973, I sat on a porch in a little den in a house in
Naranasan ko ang katotohanan ito nang matuklasan ko na kahit hindi natapos ang pag-aaral ko, umunlad ako dahil binago ko ang programming ng aking isipan. Samantalang ang iba, na may magagandang resume, ay nanatili sa kanilang kinatatayuan, ako'y patuloy na umuunlad. Ito ang nagturo sa akin ng isang mahalagang bagay, hindi ang diploma ang lumilikha ng kayamanan, kundi ang pananaw na iyong pinapalakas araw-araw. Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, ano ang silbi ng maraming kaalaman kung hindi naman ito nagiging resulta?
There's no direction. There's no one to If they only understood.
Ano ang silbi ng pag-ipon ng impormasyon sa loob ng maraming taon kung ang iyong buhay ay limitado pa rin ng mga takot at kakapusan? Hindi ba't masakit isipin na mayroon kang kakayahan upang umunlad pero nananatili kang nakakulong dahil walang nagturo sa iyo kung paano i-reprogram ang iyong isipan? Ang tradisyonal na edukasyon, kahit na mahalaga sa ilang aspeto, ay nabigo sa pagtuturo ng pinakamahalaga, kung paano gamitin ang kapangyarihan ng isipan upang lumikha ng resulta.
One of those pictures is underlined, and it's a beautiful picture.
Itinuro nito kung ano ang isipin, pero hindi kung paano mag-isip. Sinanay nito ang mga tao na sumunod, pero hindi upang lumikha. At ito ang dahilan kung bakit, kahit na mga dekada na silang nag-aral at nagtrabaho, marami ang umaabot sa edad na 60 may nararamdaman na sana'y mas marami pa silang nagawa sa kanilang buhay. Ang magandang balita ay hindi na ito kailangang magpatuloy. Ang pananaw ay mababago anumang oras, at ang tunay na edukasyon ay nagsisimula kapag nagpasya kang kontrolin ang mga bagay na nagpapakain sa iyong subconscious mind.
Stop and say, I'm doing it. Fix that idea you have.
Gaano man karami ang iyong diploma, ang mahalaga ay ang dalas ng iyong ini-emit at ang pattern na iyong inuulit araw-araw. Kapag ito'y nagbago, ang buong buhay mo ay magbabago. Sa loob ng mahabang panahon, tinuruan tayong maniwala na ang pagnanais ng higit pa ay tanda ng kawalan ng pasasalamat, kasakiman, o pagiging makasarili. Marami ang nakarinig sa mga magulang, lolo't lola, o malalapit na tao ng mga pariralang tulad ng "Kontento na sa mayroon ka, huwag masyadong mangarap, ang masyadong gusto, walang makuha."
Andrew Carnegie wrote Napoleon Hill, any idea your children that
Ang mga pariralang ito, paulit-ulit na sinabi, ay humubog sa pananaw ng karamihan sa mga tao sa buhay. Ngunit ang totoo ay isa ito sa pinakamalaking bitag. Sapagkat ang hindi pagnanais ng higit pa ay pagtanggi sa mismong kakanyahan ng buhay. Naalala ko pa ang aking lola na nagsasabi sa akin na dapat akong maging kontento sa aking mayroon, na mali ang pagnanais ng higit pa.
That's emphasized. That's either feared or revered.
At sinasabi niya iyon ng may pagmamahal, naniniwalang pinoprotektahan niya ako.
We'll begin
Ngunit sa kaloob-looban ko, mayroong isang bagay na nag-aalsa, sapagkat nakadarama ako ng patuloy na kawalang kasiyahan, na para bang mayroong mas malaking bagay na tumatawag sa akin. Sa mahabang panahon, inakala kong isang problema ang kawalang kasiyahang ito, hanggang sa mapagtanto kong ito pala ay isang regalo. Ang kawalang kasiyahan ay hindi isang kapintasan, ito ay isang puwersang lumilikha.
as you yourself the most convenient, appropriate
Ito ang nagtutulak sa atin na gawin ang susunod na hakbang, lumabas sa comfort zone, at humanap ng paglago. Pansinin na ang lahat sa kalikasan ay patuloy na gumagalaw at lumalawak. Ang puno ay hindi tumitigil sa paglaki hanggang sa huling araw ng kanyang buhay. Ang ilog ay hindi tumitigil sa pag-agos dahil sapat na ang pag-agos nito. Ang universo ay walang hanggan, patuloy itong lumalawak. Bakit naman tayo maglilimita?
there.
Ang pagnanais ng higit pa ay hindi kapritso, ito ang mismong ekspresyon ng buhay sa ating kalooban.
Nail it. That's what you do. Listen, I've told you this before,
Kapag may ninanais ka, hindi lamang ito para mag-ipon o magpanggap, kundi dahil mayroong potensyal sa iyo na humihiling na mahayag. At alam kong marahil ay nakadama ka na ng pagkakasala dahil sa pagnanais ng higit pa, lalo na kung mahigit ka na sa edad na 60. Marahil ay naisip mo, matanda na ako, dapat na akong maging kontento sa aking mayroon. Ngunit pag-isipan mo, kung nandyan pa rin ang pagnanais, hindi dahil huli na, kundi dahil mayroon pang lakas, may buhay pa, may mga posibilidad pa na naghihintay na mahayag.
Someplace in this universe. And when you see something, there is a place. Start
Ang pagnanais ay hindi basta-basta lumilitaw, patunay ito na mayroong isang bagay sa iyo na handa ng lumabas. Naranasan ko ito ng maraming ulit. Nang magpasya akong magbukas ng aking unang negosyo, wala akong karanasan, walang pinag-aralan, pero mayroong matinding pagnanais na baguhin ang aking buhay. Hindi ko alam kung paano ko ito gagawin, ngunit ang kawalang kasiyahan sa aking realidad ang nagtutulak sa akin.
that's available place. You've got to understand your imagination
Ang puwersang ito ang nagpakilos sa akin na sumugal, at ito ang nagbukas ng pinto sa aking unang malaking tagumpay sa pananalapi. Kung sumuko ako, kung naniniwala akong ilusyon lamang ang pagnanais na iyon, mananatili akong nakakulong sa mga mababang sahod at walang kinabukasan na trabaho. Ngayon, tinatanong kita, ilang beses mo na bang nadama ang pagnanais ng higit pa, pero pinigilan mo ito dahil may nagsabi na imposibleng mangyari o hindi angkop?
takes you somewhere. You're going somewhere.
Ilang beses mo na bang tinalikuran ang isang pangarap dahil naniniwala kang huli na para magsimula?
Your imagination takes
At kung sa halip na pigilan ang pagnanais na iyon, pinaunlad mo sana ito, nasaan ka kaya ngayon? Mahalagang maunawaan na ang pagnanais ng higit pa ay hindi nangangahulugang pagiging walang utang na loob sa iyong mayroon. Sa kabaligtaran, ang tunay na pasasalamat ay ang pagkilala sa halaga ng buhay at, dahil dito, hangarin na ipahayag ito sa pinakamalaking anyo nito. Kapag nagpapasalamat ka sa iyong mayroon, pero nagnanais ka pa ring lumago, pinaparangalan mo ang likas na daloy ng universo.
There's no direction. There's no understanding. What they fully understood
Ang kawalang kasiyahan, kapag sinama sa pasasalamat, ay nagiging perpektong kombinasyon para sa paglago.
Tignan ang mga halimbawa ng mga dakilang inventor at mga lumikha.
When one of those pictures is on their mind, and it's a beautiful picture,
Si Thomas Edison ay hindi nakontento sa dilim ng gabi, kaya't paulit-ulit siyang sumubok hanggang sa maimbento niya ang bombilya. Si Henry Ford ay hindi nakontento sa mga karwahe na hinihila ng mga kabayo, kaya't nagsikap siya hanggang sa maipalaganap ang sasakyan.
stop it and say, I'm doing it. Use that idea
Maaari sana nilang tanggapin ang realidad ng panahong iyon, maaari sana nilang pakinggan ang mga nagsasabing hindi ito kailangan. Ngunit dahil nais nilang higit pa, dahil tumanggi silang sumuko, nagbago nila ang mundo.
that's emphasized.
Ang pagnanais ay ang kislap na nagsisindi sa apoy ng tagumpay.
That's years over years, looking in that
Ito ang nagpapalit ng mga ideya sa aksyon na nagpapatakbo ng mga mekanismo ng buhay. Sa tuwing pinipigilan mo ang isang lehitimong pagnanais, pinapatay mo ang bahagi ng apoy na iyon sa loob mo. Ngunit sa tuwing pinaparangalan mo ang isang pagnanais at pinipili mong sundan ito, kahit na hindi mo pa alam kung paano, binubuksan mo ang daan para sa mga bagong oportunidad. Kaya, huwag mong tingnan ang pagnanais bilang isang pagkakamali.
one holds itself in the most convenient and appropriate physical form.
Tingnan ito bilang isang tawag. Kung may hangarin kang matuto ng bago, maglakbay, magbukas ng negosyo, mapabuti ang iyong kalusugan, baguhin ang iyong kalagayang pinansyal, ang pagnanais na ito ay hindi ilusyon. Ito ang mismong buhay na nagsasabi, may higit pa sa loob mo na kailangang mahayag. Ang pagkakamali ay hindi ang pagnanais, ang pagkakamali ay ang pagsuko. At kung tatanungin mo ako kung may halaga pa bang manabik ng higit pa pagkatapos ng 60, sasagutin ko, ngayon pa nga mas may saysay.
Andrew Carnegie indicated this: any idea that is held in mind
Sapagkat mayroon ka ng karanasan, mayroon ka ng naipong karunungan, at magagamit mo ito upang magawa sa loob ng ilang taon ang mga bagay na noon ay aabutin ng mga dekada. Huwag mong hayaang mawala ang iyong sigla dahil sa mga lumang paniniwala o mga tinig mula sa nakaraan. Sapagkat hangga't mayroong pagnanais, mayroon pang buhay. At hangga't mayroong buhay, mayroon pang susunod na hakbang na dapat gawin. Sinabi ni Albert Einstein na ang lahat ay enerhiya, at sapat na ang pagtugma sa dalas ng katotohanan na iyong ninanais para mahayag ang katotohanang iyon sa iyong buhay.
is twice as important. We've got to understand your imagination
Hindi siya nagsasalita ng mura o simpleng positibong pag-isip. Nagsasalita siya ng pisika, simple at malinaw. Ang universo ay pinamamahalaan ng mga batas, at ang batas ng panginginig ay isa sa pinakamakapangyarihan. Kapag naunawaan mo ito, mapagtatanto mo na hindi ito tungkol sa paniniwala o hindi, kundi sa paggamit o hindi. Ang enerhiya ay tumutugon kahit ano paman, may kamalayan ka man o wala.
takes you somewhere, you're going somewhere. Your imagination is taking you to
Naalala ko nang sinimulan kong isagawa ang prinsipyong ito ng mas sinasadya. Umupo ako at sinulat ko na ang aking kumpanya ay magiging pandaigdigan. Sa panahong iyon, wala akong pera, wala akong impluensya, wala pa nga akong karanasan na mayroon ang ibang mga tao. Pero sinulat ko ito na parang isang katotohanan na. At araw-araw, sa pagbabasa ng mga salitang iyon, tinutugma ko ang aking sarili sa panginginig ng isang taong mayroon na noon.
some point in this universe. And when you see something, there is a place.
Ang nakakatawa ay unti-unti, nagsimulang lumitaw ang mga tao, lumitaw ang mga hindi inaasahang oportunidad, at nag-ugnay-ugnay ang lahat.
Stop.
Pagkalipas ng mga taon, ang panaginip na iyon ay nagkatotoo na. Hindi ito swerte, ito ay isang hindi maiiwasang resulta ng isang tamang pag-aayos ng dalas. At pinatutunayan ito ng modernong agham. Ipinakikita ng mga pag-aaral sa neuroscience na hindi malinaw na nakikilala ng isipan ang totoo sa matinding imahinasyon.
Nail it. Say, that's what I'm going to do.
Kapag nag-iisip ka ng may emosyon, tumutugon ang iyong utak na para bang nararanasan mo na yon.
I told you this before. In
Naglalabas ito ng hormones, nag-a-activate ng mga neural connections, at lumilikha ng mga alaala na direktang nakakaimpluwensya sa iyong mga desisyon. Nangangahulugan ito na sa paulit-ulit na paggawa nito araw-araw, nagsisimula mong pagtugmain ang katawan, isipan, at emosyon sa katotohanan na iyong ninanais. At kapag ang lahat sa iyo ay nanginginig sa parehong direksyon, ang panlabas na mundo ay magsisimulang mag-ayos upang maipakita ang panginginig na iyon.
1973, I sat on a sofa, a little den, a house
Ngayon, pag-isipan mo ito, ilang beses ka na bang nag-alala sa loob ng mga araw, buwan, o taon dahil sa mga utang, sakit, o sa hinaharap? Ilang beses mo na bang naisip ang pinakamasamang sitwasyon, na para bang nangyayari na yon sa mismong sandaling iyon? At ano ang nangyari? Marami sa mga takot na yon ay naging totoo, hindi dahil nakalaan na mangyari, kundi dahil ang iyong panginginig ay nakakabit na sa bagay na yon.
car, built always a daydream.
Para kang mayroong antena na nakakabit sa maling channel. Ang resulta ay hindi na magiging iba. At hindi ito teorya lamang. May mga pag-aaral na ngayon na nagpapakita na ang mga taong nagpapakita ng positibong emosyon, tulad ng pasasalamat at kagalakan, ay may mababang antas ng cortisol, nabubuhay ng mas matagal, at may mas kaunting sakit na kroniko. Ang katawan ay direktang tumutugon sa emosyonal na panginginig. Ibig sabihin, kapag sinasadya mong manginig sa dalas ng kasaganaan, kalusugan, at kagalakan, hindi mo lamang naakit ang mga bagong pangyayari, kundi pinagbubuti mo rin ang iyong kalusugan.
73, I sat on a sofa, a little den, a house
Isipin, halimbawa, si Nikola Tesla. Naniniwala siya sa kapangyarihan ng enerhiya at panginginig kaya't inialay niya ang kanyang buhay upang patunayan ito sa pamamagitan ng agham. Marami sa mga teknolohiyang ginagamit natin ngayon ay nagmula sa kanyang pag-unawa na ang universo ay pinamamahalaan ng mga dalas. Habang pinagtatawanan ng mundo ang kanyang mga ideya, nanatili siyang matatag sa kanyang pananaw, nanginginig sa isang katotohanan na wala pa para sa iba, pero para sa kanya ay kasing totoo ng hangin na kanyang nilalanghap.
There's no direction. There's no understanding. If they only understood
Ito ang kailangan nating gawin sa ating sariling buhay, mabuhay sa dalas ng ating ninanais, kahit na bago pa natin makita ang pagpapakita nito. Madalas kong sabihin na ang isipan ay parang isang radyo, parehong nagpapadala at tumatanggap ng signal. Kung ninanais mo ang kasaganaan, ngunit ang iyong isipan ay nakatutok sa dalas ng kakapusan, huwag mong asahan na makatanggap ng mga senyales ng kayamanan.
one of those pictures in front of and it's beautiful section red, but got
Ang iyong maririnig lamang ay yaong iyong pinagtuunan ng pansin. At ang pagbabago ng iyong pinagtuunan ng pansin ay nangangailangan ng may malay na pagsasanay. Hindi ito basta-basta nangyayari.
Kinakailangan ang pagbabantay sa iyong mga iniisip, pagpili ng iyong mga emosyon, pagtanggi sa negatibidad, at higit sa lahat, ang pagpapasya araw-araw na magpapalaganap ng mga dalas na umaayon sa iyong tunay na minimithi.
They should stop it and say, I'm doing it.
Kaya naman, isang praktikal na pagninilay-nilay ang aking inihahandog, paano kaya kung sa halip na paulit-ulit na pag-aalala sa buong araw, ay paulit-ulit mong isipin ang mga tagumpay, ang mga nagawa, at ang lubos na kalusugan?
Seize that idea and
Paano kung magigising ka tuwing umaga, at bago pa man hawakan ang iyong telepono, ay pipikit ka ng mga mata at iisipin ang buhay na nais mong mabuhay? Agad na makakaayon ang iyong dalas sa iyong hinaharap. At kapag nagbago ang dalas, ang hinaharap ay tiyak na magbabago rin.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, any idea that is held behind
Ang batas ng dalas ay hindi nagkukulang. Ito ay gumagana sa kasalukuyang sandali, sa loob at labas mo. Ang tanong ay, ginagamit mo ba ang batas na ito para sa iyong ikabubuti o para sa iyong ikasasama? Ito ang katanungang dapat mong itanong sa iyong sarili araw-araw, sapagkat ang sagot ay magtatakda ng direksyon ng iyong buhay simula ngayon. Kung mayroong isang mahalagang bagay na dapat mong tandaan sa lahat ng aking ibinahagi, ito ay ang iyong buhay ay hindi tinutukoy ng iyong edad o ng iyong mga kalagayan, kundi ng dalas na iyong pinipiling ilabas sa bawat sandali.
that's emphasized. That's either feared or revered. They begin at
Ito ang susi na lubos na nagbabago ng lahat. At ngayon na naunawaan mo na ito, panahon na para palawakin pa ang iyong kamalayan. Ang susunod na video na makikita mo sa screen ay magdadala sa iyo sa susunod na antas ng iyong paglalakbay, at bawat hakbang na iyong gagawin ay magpapalapit sa iyo sa pagiging 1% na mas mahusay kaysa sa iyong pagkatao ngayon. Nagpapasalamat ako sa inyong pakikinig at naghihintay na kayo sa susunod na video.
Prove itself in the most